Magandang tanghali po sa lahat. Ayan po yung mga kalabaw guys. Pag-aralan po natin kung ano po ang characteristics ng isang kalabaw guys. Tulad po ng naunang kalabaw guys, biglang humiga sa may tubigan.
Oh, bakit?
Ayan po.
Diretso na.
Kasi po pag mainit yung panahon guys, hindi po makakayanan ng isang kalabaw ang uh, init ng araw.
Nainitan siguro tong kalabaw. Ganyan pala guys.
Dahil mayat maya ay naliligo po yan.
Kahit na naka
Pag may nadaanan yan na tubig guys, talagang uh, hindi mo mapipigilan.
kahit nakapako yung yung kariton, ano, hindi mo talaga ma mapigilan yung kalabaw.
Talagang hihiga at hihiga yan. Talagang uh, magpalamig siya at uh, iinom guys.
Gusto niyang magpalamig guys.
Ayan. Kahit medyo malayo po yung uh, tubig, basta nasanay siya na may paliguan doon, talagang dadalhin at dadalhin ka doon guys upang maligo yung kalabaw.
Sobrang init. Ayan oh. Ayan. Kaya ito talaga yung araw.
Dahil po pag uh, hindi pinaliguan o pinainom yung isang kalabaw, hihingalin at hihingalin yan guys.
Ito talaga yung mga trabaho ng kalabaw.
Tsaka manghihina po yan. Hindi tulad ng isang baka, sa umaga lang po pinapaliguan, sa tanghali ay pinapainom na lang ng tubig upang uh, madaling tumaba.
Talagang nainitan yung kalabaw guys. Ito. Tirik yung araw ngayon.
Ayan po. Kaya ang kalabaw at ang uh, baka ay uh, malaki yung kaibahan.
Mga
Ika nga ay warm-blooded animals yung baka, yung kalabaw naman po ay uh, cold-blooded animals.
<clears throat> one o'clock. one o'clock P M sa Philippine time.
Kaya kailangan nating malaman ang bawat uh, characteristics ng bawat alaga natin guys, para uh, alam natin kung ano po yung uh, pangangailangan nila sa bawat sitwasyon.
Ayan, napakainit. Kaya yung kalabaw, pag may madaanan na ganyan, sigurado hindi mo mapigilan. Talagang uh, higa at higa doon sa may tubig guys.
Okay guys, salamat po sa panonood at uh, naway may napulot kayong aral.
Ayan.